Mga nanay, pagkatapos po natin i-update sa inyo yung ano, yung ilog po namin. Daan na po kami dito sa aming bayabasan. Manguha po muna tayo kasi marami pong mga ano, hinog. Asa na?
Sa matataas lang ba yun, Nanay Sol?
Ha?
Matataas o sa mabababa?
Yan, pwede na yan. Kuhanin mo na yan. Hinog na yan. Oo.
Yung!
Hilain mo yan. Yan, nakuha mo na yung dalawa.
Oo.
Hmm, hinog na nga.
Pinakuha ko, pi, dalawa malaki.
Daming nahulog.
Nay! May ano pa dito, pinya.
Ilaw pa yan. Bubot pa. Ito. Hilain natin to.
Nanay Sol.
Yan.
Ito?
Hilain mo. Ayun nga oh, maraming hinog oh.
Dito lang yan eh. Hindi na ako magpapayo. Sabi mo eh. Nagkaroon tayo dito. May babasan. Hirap. Ano ba yung hinog? Ito na eh.
Yan, hinog na yan.
Ha?
Ayun pa nga oh. Okay. Hilain mo.
Hinog na ba ta?
Oo, ayan pa isa oh. Mm. Sige pa.
Naisal, ito Naisal. Naisal.
Mm.
Ito. Hinog to.
Ito, yung isa.
Ayan.
Ano pa dito isa? Okay na? Hinog to, Naisal?
<laughs> Oo.
Ang hina mo naman doon.
Tingin naman po tayo sa mga kalamansi, mga nanay. Oh, hawakan nyo tong bayabas, oh. Titingin tayo sa ano, kalamansi.
Nilapag mo na namin.
Hawakan mo muna itong payong ko. Kuha naman tayo ng mga nanay ng ano, kalamansi, kahit konti.
Ang tawag dito, Nay? Saan?
Maraming bunga mga nanay, kaya lang maliliit pa oh. Oh. Kalamansi po namin. Maliliit pa mga nanay, hindi pa pwedeng pangpitas.
Ay.
Paulan-ulan na po kami <laughs> mga nanay. O, tara na nga mga batang maliliinggit. Asa na? Tara na, tara na.
Wala po. Wala pa kami bayabas, Tyson. Wala po sa amin.
Ayan pa nga, oh, ito oh. Ayan oh, hinog na yan oh.
Ang tigas.
Oh, ayan. Hinog na yan. Asa na yung payong natin? Tara na. Kunin mo na.
Ang tigas ng bayabas.
Nawala yung upo dyan. Yung upo dito sa ano bayabas mga nanay, nawala. May nagpitas po.
Tapos tatay dito.
O, tara na, tara na. Dalhin mo na yung ano, uwi na tayo.
Tara na!
Uwian na mga nanay. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Uwian na po kami. Yung gulay natin, dalhin nyo. Ano gusto nyo magpakatay kayo? Thank you for watching mga nanay. Thank you po. Maraming salamat.